Ayun, naghumba daw, naghumba tayo ngayon, no? Maulan-ulan. Ayan, mukhang paluto na to. Ah, humba, humba. Ayun. Talagang, ayan, no?
Igitay na natin ito bago. Yung iba ipasok lang.
Humba tayo, humba.
Tapos mo yung ba?
Titikman na natin.
Hindi ka na, ano?
Yung ano ko eh. Pasok ko lang.
Good morning sa ating mga followers at uh, maulan-ulan na araw.
Nangangamoy, nangangamoy kasi ito tol. Kahit igitay siya. Nangangamoy. Mas maganda sana may freezer tayo, te.
Yung dapa?
Depende kasi sa kamada yan. Ako magkamada pa naman eh. Hindi ko yung kamada eh.
Ay, dadagdagan natin konting suka.
Parang sa
Ah, suka, suka dito, ma'am.
Papa, ano para ang ilan?
Suka.
Wala pang itim.
Ayan.
Hindi sa hindi.
Oo.
Bili na tayo to.
Para iubos na natin to.
Sa ano tol? Sa baboy?
Bili ka na to mga ng singkwenta. Pwede, yan, pwede sa baba. Yung iba,
Baba na lang.
Ayan.
oo. Hindi, okay na yan dyan.
Humba mga lods. So, ayan oh. Paluto na.
Hindi pa kasi matanggal talaga yung isya ng baboy.
Ayan oh. Humba, humba. Naghalo-halo na natin yung maskara at uh, pata at uh, okay na, nawala-wala na yung lansa sa suka. Ayan, konting ko na lang. Malambot na naman. Ayan. No, oo, mga three minutes. Okay na to. Takpan mo muna natin. Ayan, buksan na natin. Ayan. Wow, init. Ayan. Mm, haluin natin uli. Dahil sa kaldero natin sinalang. Ayan na. Ayan. Kailangan lutong-luto ang suka. Ayan.
Ano? Okay na, okay na. Malambot na. Pwede na, okay na. Ayan. Ayan, mga lods, luto na yung humba. Oh. Thank you, thank you for watching mga lods. Shout out sa ating mga followers. Ayan ang ating humba ngayon. Ayan, luto na yung mukbang natin. Ayun yung humba.
Kapo kayo.
Ito, kain na tayo. O, kain na oh.
Barasugod pa kami sa namaw kami sa
Putok batok to. Ayan oh.
Parasugon sindo.
Humba.
Parasugon.
Kain tayo sa maulan na araw. Medyo tumitila na. Kain tayo mga idol. Ito.
Kami ang sila
May dilim on si Pansin.
Putok batok. Ah, katakam na yun taba. Ayan, kain po tayo.
Bababad yan, ito ay dante.
Ha?
Bababad. Ilara niya lang sa ano tapos.
Yun na ang ginibo ko. Tinuro ko na.
Dahil pa nakasalang eh, ano niya ano i-marinate.
Oh, masarap oh.
Sarap pare.
Mm. Oh, ayan oh.
Ay! Lalagyan pala yan ng kunting ketchup. Hindi ko nalagyan.
Mm.
Kunting ketchup din.
Sino ang may bukol?
Mainit, mainit.
Sino may bukol?
Hindi ka na,
Pansin? May bukol ikaw?
Diba?
Sino?
Dili ka po ine. Isay?
Jowa niya.
Aki, aki ne.
Tigsagot na niya.
Akin siya medyo?
Oo.
Nasaan da?
Ay ate, address na po. One, two, three, four, five, six, seven,
Oo, nasa Las Piñas ako kay Nurita.
Bakit?
Ah, mainit.
May sugo naman ako. May pigsisihin pa sila. May pigsisihin pa sila naman. Ha? Nagtatao sa simbahan.
Kaya po, ate, sila po sa simbahan. Kaya
Oo, ano? Anong bigay? May pigtatao silang tabang sa simbahan?
Ha?
May pigtatao? May pigtatao silang tabang sa simbahan?
Kaya bilang ako sa kuyang ano, baptisma niya.
Ah, baptisma. Hinawak ka na. Hinawak ka na.
Pare, masarap.
Sarap oh. Kain na, kain na.
Ano naman ay?
No? Malambot na malambot.
Karao kaya kami sinanlag.
No?
Karaban sa akin, kaya na lang talaga yan. Sana lang kami sa dahil makakaan sa akin.
Ah, init, init.
Kaya makita naman na
Kaya ka na.
Maskara.
Ha?
Pansi, oh, kain na pansi.
Salita, isang taong ka na ko kang magsalita.
Ikarwas mo na baga turang kabayo mo.
Kuya. Ano kuya? Tawag na.
Dapat talaga kami hugasan saan sira.
Saan man sa
Iyan ma makakaubos ng bakal ng kanina ito.
Ha? Ate. Ate. Ate.
Supgunon kaya sa ibang tao.
Ha?
Pansi. Pero nagtataram na.
Ate, hingi po ako pabor. Ate, hingi po ako pabor. Pwede po, pwede po ikaw mag-side sa Olongga.
Tapos natin yung kanin. Hmm.
Sige, tubuon mo. Pilo.
Kain na tayo na sa mga viewers natin.
One. One.
Sana.
One.